Me, as pro-government, aminado ako na simple lang ang buhay ko. Never kami nagkaroon ng lechon sa pagkainan. <clears throat> At never kong sasabihin na magsisinungaling ako sa harapan niyong lahat na hindi ako kumain ng N F A. Pero okay siya ha. Okay siya. Kinakain ko pero hindi po ako baboy. Kumakain ako ng twenty pesos na bigas before, pero hindi po ako baboy. At the way ako magsalita sa mga matatanda with maggalang. Kahit ikaw, ginagalang kita, V P Sara. Ang papa mong si Digong, yes, ginagalang ko. Pero ang kapal ng mukha nyo na sabihin na yung mga kinakain ng mga mahihirap na worth twenty pesos, minsan nga yung mga ipa-ipa, ay pagkain baboy na. If, sa, if dun sa mga D D S na, sin-, na nagsasabi na simpleng tao si Sara, nagkakamali kayo. Kasi ang turing niya dahil dun sa mga kumakain ng twenty pesos na bigas before, ay pagkain baboy. Don't get me wrong. Ang daming mahihirap, tas ganyan yung sasabihin mo. Kumakain nga kami ng lugaw before. Sasabihin nyo naman, ikaw yon. Yes, ako. Pero tao ako, B. Mukhang hindi lang. Pero at least may good moral and right conduct ako. Di gaya nyo, mga D D S. Puro kayo mura ng mura. Diba? Ito, bibigyan ko lang ng diin tong sinasabi niya.
Pero pinaasa niya ang mga tao na ibibigay yon. Meron akong, meron akong, <laughs> meron akong pagdududa ha, na magbebenta sila ng twenty pesos per kilo na bigas pero hindi pang tao, panghayop.
Oh, matutulog na siya. Matutulog. Ulitin nga natin.
Kang twenty pesos per kilo na bigas pero hindi pang tao, panghayop. Kanang ginatawag nila og ano sa mga siyang twenty hindi kayanin.
Ganun.
Pero pinaasa niya ang mga tao na ibibigay yon. Meron akong, meron akong, <laughs> meron akong pagdududa ha, na magbebenta sila ng twenty pesos per kilo na bigas pero hindi pang tao, panghayop.
Matutulog. Matutulog ka pa, ha?
Kanang ginatawag nila og ano sa mga siya sa murag lamaw. Oo, ganyan. <laughs> Ganun ba yung bigas ng N F A, sir? Ah, ganyan yung, ganyan yung, pag sinabi natin twenty pesos per kilo na bigas, yung pwede kainin ng tao.
Yan ba, yan ba yung simpleng tao? Ang yabang?
Oh, yan yan, diba?
May point ka naman dyan.
Yan yung twenty pesos per kilo.
May point ka naman dun, B, na twenty pesos. Pero do not tell na yung twenty pesos na alam mo is mga pi-, pinapakain lang sa mga baboy. Ang baboy may mga feeds din yan, di ba?
At mind you, magaganda na din po yung twenty pesos noon na mga bigas. Di ba? Grabe, no? Yan ba yung simpleng tao? Nagmama-, ang, yan ba yung ano, N F A sa, oh, ibig sabihin, wala kang alam. Ibig sabihin, hindi mo talaga alam. Kasi hindi ka nakaranas ng ganyan. Tapos sabihin nyo, simpleng tao lang. Nagkamay-kamay lang, simpleng tao na. Kung kamayin ko ay isa-isa, back to backin ko kayo eh. Nakakagigil kayo eh.
Na binibenta, yung pinapakain sa baboy. Hindi mga baboy ang mga, hindi mga hayop ang mga Pilipino. Kapag nagbenta kayo ng twenty pesos per kilo, bibili kami lahat kasi pwede siya kainin ng tao.
Inodora?
Ma'am, what do you think out of the timing ng announcement ng twenty pesos per kilo na bigas just weeks before the election?
Malamang pwede.
Ah, ano na yan? Um, promise na naman yan ah, sa mga tao na alam mong para lang sa eleksyon at para lang sa kanilang mga senators. Ah, para manalo yung kanilang alyansa kuno na iniwanan naman din sila nung dalawa nilang kandidato dahil
Iniwanan mo, kinuha mo.
kakaalam ko wala wala silang walang direksyon yung kanilang alyansa.
Oh. Oh. Huh?
Ma'am, tingin niyo related din ito sa survey because mababa, malaki yung binagsak ng survey.
Grabe siya manira, no? Perfect.
And analysts are saying na they think parang akma raw to to lure in again the confidence of the Filipinos.
Pambata, makipag-argue to.
Well, hindi ko alam kung anong motibo nila.
Hmm. Tulog.
Baka, yes, ah, inaano na naman nila yung mga tao.
Tulog-tulugan.
Binubudol na naman nila yung mga tao sa twenty pesos per kilo ah, na bigas.
Ang layo nito kay Leni, no? Kasi Leni, sinabihan yung lutang. Ay, yung mukha niya.
Eh, at magdududa ka dahil bakit Visayas lang? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Mindanao? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Luzon? Bakit ah, twenty
Ang bata mo talaga mag-isip, Sara. <sighs> Alam mo yung sinasabing dry run, B? Siyempre, i-check muna yan so that they can assess kung how much would be the needs of Visayas, Luzon, Mindanao. Ano naman to si Sara Duterte? Ano ba yan? Nakakapikon. And sa lahat ng mga D <laughs> sa lahat ng mga D D S, do not expect na talagang to the highest level na super golden denorado, the champion, ang ibibigay sa inyo na bigas. Yung twenty pesos yan, that is based on the budget, at least. Di ba sinabi ba sa, ni, ni Presidente Duterte na bibigyan ko kayo pinakamamahaling bagas pero we'll make it twenty pesos lang sa inyo? Ang sabi niya, we'll make, at least, I am dreaming. Di ba? Na maabot natin yung twenty to thirty pesos na bigas. Ano na, be? Ano nang problema mo? Ano naman to si Sara? Nakakagigil naman to. Agad-agad? I-super distribute agad-agad? Siyempre maghanap po na kung saan kukuha ng stocks. Paano yung budgeting? Ganun yun. Ngayon. Aray ko, aray ko, aray.
<laughs> Nakakapikon. Bakit ganyan ka naman, B? Ba yan? Wala man lang tong konsiderasyon. Pag nanonood ako dito kay kila Attorney Claire, about nagsabi sila, kayo si Claire, kapag nagsabi sila na yung about kay Digong na hindi natupad yung six months, na mawawala na yung drugs, mawawala na daw yung drugs ha. Pero sabi niya Attorney Claire, okay lang naman yun kasi may mga pangako naman talaga na sometimes pag nagkakaroon ng mga aberya in the middle of the operation, there will be delay. Pero at least sana legal yung prosesong ginawa. Ay double kill nga, hindi na nga natupad, illegal pa, ang dami pang casualties. Tapos ngayon kakalabanin mo pa rin si, si, ano, si P B B M, nakakapikon ka na.
pesos per kilo lang ah, dito sa Visayas?
<clears throat>
At bakit merong meeting sa Cebu Capitol ang lahat ng mga governors o karamihan ng mga governors sa Visayas?
Puro dissemination, ano naman to?
So baka may problema sila sa boto
Again, hindi naman lahat ng governor sisipot doon. Yun lang mga willing talaga to know better the guidelines, the idea, di ba? Kasi pag mga D D S na, ang hirap ng i-convert dyan, i-convert yan, B. Alam mo naman, ikaw nga, oh. Nakakapikon naman to. Hindi at hindi yan sisipot doon sa pamiting na yon. Ang only sisipot doon is yung mga nagmamahal talaga sa bayan at for as long as need ng bayan, ng constituents na makareceive or makatanggap ng ganong kababang presyo ng bigas para may maka-, makain, yung mga head na yun na pinatawag at talagang willing because they have the love for the country, yun lang yung a-attend. Yung mga D D S na sarado at well provided nyo financially, well, do you think they will still attend? Kaya ka nga nadudulas ang sabi mo, Sam, Sam, Sam. Kaya nga, Sam lang eh. Ano ba yan? It's for process, proper ano, parang promulgation. Ah, nakakagigil.
ah, dito sa Visayas. Baka, baka ma'am, i-ano na lang natin, i-reduce na lang natin doon sa mga ah, sinasabi nila, twenty pesos per kilo na rice dito sa Visayas para namang hindi kami nagugutom doon sa Mindanao at hindi namin kailangan ng twenty pesos per kilo na rice kasi wala na silang magawa sa Mindanao, ma'am, eh, kahit anong gawin nila, hindi na talaga boboto ang kami ah, sa mga tao na kung ano-ano lang yung pinapaasa sa mga kababayan natin.
Aiming deduce. Nakakapikon ka. Hmm? Eh, hindi mo naman hawak ang Mindanao, B.
So, yeah.
Chusera ka talaga, Sara Duterte. Kahit kailan talaga nakakapikon ka mag-explain. Kaya kala, kaya ang daming napapahamak.